Let's get started. Open the Shopee app. Go to your Shopee account. Mag-scroll down. Pindutin ang Chat with Shopee. Mapapansin mo, may mga frequently asked questions na, o yung mga madalas na tinatanong. Kung nariyan na ang tanong mo, click mo lang at may nakaredy na silang mga kasagutan. Pero kung sakaling wala dyan ang katanungan mo, at kailangan mo talagang makausap ang agent ng Shopee, sundan mo lang ang gagawin ko. Click here. Ilagay ang Chat with an Agent. Kung may gusto kang i-follow up tungkol sa mga nakaraang tanong o reklamo mo, piliin mo ang may previous enquiries. Piliin naman ang new enquiry kung may bago kang tanong o reklamo. Dito naman, pumili ng isa na sa tingin mo ay may kaugnayan sa tanong o reklamo mo. Ito ay upang malaman nila agad kung saan ito tungkol, para mas mapadali ang paghanap nila ng kasagutan o solusyon sa reklamo mo. Ngayon, kailangan mo lang maghintay ng isang minuto o higit pa, depende sa dami ng nakapila. Habang naghihintay, magsimula ka ng magsulat ng iyong tanong para kung kung sakaling ikaw na ang tawagin, ay nakahanda ka na. At ito na nga. Maaari mo na makausap ang mismong agent ng Shopee. At kapag natapos na kayong mag-usap, huwag na huwag kalimutang magpasalamat at bigyan sila ng magandang ratings.
I can fly. I can fly.